Datang. Ito yan, lagi beneran. Aman na eh. Dami, isang pan lang yan.
Yo, mga kabagis, for today's video, mangunguha tayo ng halaan sa probinsya namin, San Nicolas, Pangasinan. Medyo nagka-problema kasi yung una nating post, kaya i-repost lang natin. Ang kasama natin si Ara, asawa ng ano ko, ng kapatid ko, si ate ko, tsaka yung pinsan namin, si Kuya Carlos. Actually, uncle na yan eh. Ayan yung kuwan namin, no, doon lang. Malapit lang din naman sa amin ang ano, bukid eh. Kaya ayun. Pero malayo sa bundok. Tsaka sadyang napakaganda at ano, napakalamig. Kahit mga bagyo, hindi kami naano dito ng bagyo. Tamtaman lang. Dito rin yung kuwan namin, Waig kunada Lake. Yan, dyan ako namimingwit dati. Daming kuwan yan, ang daming laman yan. Mga tilapia, ito, dalag, may mga hipon pa yan. Yan yung mga shells. Kung ano-anong mga shells meron tayo dyan. Grabe. Ganda ng kuwan namin na to eh. Pero ngayon, dahil nga nag-iiba ng panahon, medyo kumukonti na sila, pero ganun pa rin. Ito na yung papuntang ano, papunta doon sa bukid namin, bukid. Ayun yung farm to market road na sinasabi nila, patayo ng father ko nung naging barangay captain siya. Di ba? Ganda. Tapos pinasemento na ng sumunod na ano. May nadaanan din kaming kuwan dyan. Mga ano, taniman ng sitaw. Oh, di ba? Oh, at saka to, tignan mo naman.
Oh. Ito sa bukid.
Liit na.
Hindi kami titalo-talo. Mabibisinan kami.
Ganda lang. Yan. Ito kami sa probinsya, wala kami makain. <laughs> Ati ko natangangon ti makan ti taga-probinsya. Samantalang kami ang nagsusupply. Kung kakainin nyo sa city, sa bayan, oh, dito nanggagaling lahat ng kinakain nyo. At hindi lahat nasa ano, mga mais na to, napakata, ano, lalaki ng mais dito. Grabe, no? Oh, ayan, mais. Oh, ang laki. Tapos ito, yan ang tibig. Puno ng tibig. Ang alam ko kanya, yung talbos niyan, nakakain yan. Tinatawag nilang fig tree. O, isang waig din to na maliit. Aripit kunada ti Ilocano. Tapos yan, oh. Sarap magkuwan yan, magpatayo ng ano, kubo. Ila Uncle Neri naman to. Banda ron na.
Sila sa mga gilid-gilid.
Ganda na.
Sa amin. Oh. Kastoy kami dito, ko, ah. Ganito kami dito sa probinsya, alam nakakain. Kain daw. Sabi. <laughs> Libre. Napakaganda ng tubig, guys.
Ito malaki. Sa kuhol. Tayo ng kuhol. Isukol ko na la. Ganito kami sa ano, probinsya, alang nakakain.
Wala kami makain.
Kami makain.
One.
Libre lahat. Kangkong kayo, kangkong.
Nalipatan mo
Talagang tamad ka na pag wala kang makuha ano dito. Ito lang yung part na mainit. Pero dun sa kabila, taga-video lang ako ngayon. Ayan. Pero matigas pa to, pero kukunin ko na. Matigas. Libreng foods.
Ayan, dakkel na talaga mo ito.
Tanggambay.
Malalaki.
Tanggay.
Well, eh, pinok ka lang ano dito ni makita.
Ganda.
Nakikita. Yung inurog mo, nakita.
Kukuha na ako ng kuhol. Mas masarap din to. Malinis yan. Ito yung
Nakakita rin tayo ng native na ano, kangkong yan. Kumuha rin tayo ng native na kangkong. Sarap yung kangkong na yan. Hindi kagaya ng mga puting kangkong na lagi nabibili sa palengke. Ay, mga masasarap na kangkong. Ganito lang pala kinukuha yan. Ginagano. Actually, kwan yan. Kwan ng electric fan. Yung cover ng electric fan. Ginawa lang namin na ano, na pangsala. Ganyan ang technique niya lang. Gaganon mo lang doon sa may ano, sa may buhanginan. Ayan na.
Kaya nagjipunagan.
Ang lalaki nila oh. Grabe oh. Oh, ayan ang panalo.
Dami, isang pan lang.
Panalong solid na ulam. Ang dami na namin nakain, nakuha niya, no. Saglit pa lang yan, nakuha na namin agad. Kuhol, halaan, tulya yan eh. Tulya ng ano tawag dyan. Pero minsan tinatawag nilang halaan kasi mostly dagat at saka dyan halaan na yon. Oh. Tsaka yung suso, dagdag, idangan, wala na kanya Ilocano. Katapit tari-tari nga nakita mi niya. Yan. Insektong mabilis kumain ng ano yan.
Uwian na.
Yan guys, pauwi na kami niyan ngayon. Ano naman ang view.
Uwian na. Uwian na.
Napakaganda ng view.
Sarap talaga magbakasyon dito sa probinsya at tumira. Malalapit lang, ano, di ka magugutom. Tapos nung pauwi na kami dyan, nagdagdag pa kami ng kuhol. Ayan o, dyan lang sila. Pabor yan sa mga magsasaka dahil nga peste rin yan, kuhol na yan dahil kinakain nila yung mga palay. Okay lang sa kanila pag kumuha ng kuhol. Buti nga wala pang nag-i-spray dyan. Pag masyado na marami ni-spray na yan. Kaya ano. Tapos dito sa kabila, nagkuhan na kami, naghugas-hugas na kami sa mga putik-putik. Ang dami namin nakuha. Yan na yung lahat, oh. Isang batya yung nakuha namin na yan. Ang dami. Nakaabot ka po sa video na to, paki-share naman po at saka paki-like. Comment na rin kung saan po nakakarating ang ating video. Thank you for watching, guys. Bye-bye.